Maine Mendoza at Alden Richards, sobrang tapat sa mga fans, kaya sikat hanggang ngayon. Kung babalikan nga ang 2015, ang kasagsagan ng mga love team, isa dito ang ALDUB, na tanging iisa lamang sa love team ng GMA7 at napapalibutan sila ng mga sikat na love team katulad ng KathNiel ni Daniel Padilla at Kathryn Bernardo, LizQuen ni Liza Soberano at ni Ken, Kimchi na si Kim Chiu at si Xian Lim, Jadine ni James Reid at ni Nadine Lustre. Ngunit bakit ngayon ay wala na ang mga love team ng ABS-CBN at tanging si Maine Mendoza at Alden Richards na lamang ang natitirang sikat? Dahil ito sa sobrang katapatan nila sa kanilang fans. Nagsimula ito kay Alden Richards na sabihin na kung ano ang nakikita nyo sa amin ni Maine Mendoza, ayun na rin. Talaga nga namang ang iba sila sa love team na ipinapakita dahil ang love team ng ABS-CBN ay dahil lamang sa promotion at hindi talagang tunay na feelings. Ito ay napatunayan na rin ni Maine Mendoza at Alden Richards. Gawan pa mismo ng tula ni Maine Mendoza si Alden Richards at basahin ito ng live. At ngayon naman 2023 at 2024 ay makikita mo naman na si Alden Richards ang nagsasabi ng totoong feelings niya para kay Maine Mendoza. Kaya yan talaga ang malaking pagkakaiba ng ALDUB at sa mga peking love team. Makikita mo talaga na tapat at totoo si Alden Richards at Maine Mendoza sa mga true-blooded ALDUB Nation.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!